Video for today ay pupunta kami sa airport. So yun nga guys, madaling araw dito sa amin, alas 5 pa ng umaga ay papunta kami sa airport para sunduin ang aking kapatid at ang girlfriend niya. So yun nga no, ganitong mga oras, syempre madilim pa and then malamig din. So while papunta kami sa airport, iniisip namin na sana ay hindi kami malate at sana ay sakto lang kami sa oras. Kasi kahit ganitong mga oras, busy na din yung mga tao sa daan kasi nga yung iba is mag-work, yung iba naman is bibiyahe din kasi it's holiday season. So yun nga no, medyo madilim pa talaga and it's about 5 nga ng umaga. So malayo-layo din yung airport sa bahay namin, which is it takes us about like mga isa't kalahating oras pag hindi matraffic. Pero pag matraffic, medyo matagal-tagal talaga. Pero usually naman, hindi naman ganun katagal na pag magpunta kami doon. Usually nasa mga isang oras at saka 20 minutos, ganun. Pero usually, napapansin ko, pag kami nagbabiyahe, aabot talaga ng isa't kalahati hanggang 2 oras. Depende nga din yun kung anong oras kayo aalis. Yun nga guys, after an hour, malapit na kami sa airport. So, medyo busy na dito banda kasi nga yung iba nagsialisan din kasi nga it's a holiday time. Yung iba pumunta siguro ng ibang lugar for Christmas holiday. So kami naman ay susunduin lang naman namin yung kapatid ko at ang girlfriend niya. Nga, nakarating na kami at naghanap kami ng mapagparkingan ng sasakyan. So yun nga, medyo maaga-aga kaming nakarating, kahit papano ay hindi kami na late. So pagdating namin, ito ang naging itsura nila team kasi nga hindi pa daw dumarating yung plane. And ayun, nakita namin na dumarating na nga yung plane. Kaya lang, matagal pa sila. So ayun, nagtayo-tayo sila dyan hanggang sa yun na nga, ito na nga, nakatulog na si Mister. Kasi ang aga-aga nga namin. So yung kapatid ko ay matagal pa pa rin pala sila. So maaga silang nagland pero mahaba yung pila sa immigration. Kaya ganun. So ayan, tulog ulit. Pati si Timothy, inaantok na din. Hanggang sa yun nga, dumating na talaga yung time. Siguro mga 2 oras o 3 oras kami nagantay doon. Yun nga, nagantay na kami sa kanilang paglabas. Kasi medyo mahaba daw yung pila sa immigration. Kasi siguro nga, it's holiday season. So maraming nagbabakasyon, marami ding turista, or yung mga family nung ano dito. So kaya siguro ganun kahaba yung pila. Kasi sabi pa ng kapatid ko, yung pila is hindi like, as in mahaba talaga.
Yun nga, ilang oras din kami nagantay dito at feeling ko gutom na din kami. Pero okay lang yun kasi masaya kami na kahit papaano ay talagang safe naman yung travel nila at wala namang aberya. So, medyo matagal lang nga sila lumabas sa immigration kasi nga sa haba ng pila. Yun nga, ayan na nga kami guys, basta malapitan talaga kami nagantay. So, makikita niyo dyan yung kapatid ko at yung girlfriend niya.
Yes, that's it.
Nga sila. So, yun nga, nagdating na sila sa wakas, no? Mahaba din yung biyahe nila, no? Siguro nasa 18 hours. At saka, syempre, pagtayo pa dun sa immigration, medyo mahaba talaga yung biyahe din nila. Hanggang sa yun nga, hinanap na namin yung car. Dito kasi guys, kahit na mag-parking ka, may bayad. So, pag sa airport, mahal talagang bayad ng parking space nila. Kaya wala kang choice. Hanggang sa yun nga, pauwi na kami. And medyo mahaba-haba din na naman ang biyahe nila. Madadagdagan naman din yung pag-uupo nila ng mga siguro isa't kalahating oras. Kasi mag-stop din kami para kakain din kami ng aming early lunch kasi medyo gutom na din. Nakarating na sila sa bahay, binuksan nila yung bag nila kasi may mga nadala din silang kukunting mga pasalubong, which is ano lang naman, like biscuits, ganito, ganyan. And yun nga guys, nagluto din kami ng roast dinner. So nagluto kami ng ito nga, parang ano siya, lechon belly, or hindi naman siya lechon belly. Basta roast pork. Oh. Ay naghintay kami sa aming other na pagkain na niluluto, ay nagkanta-kanta naman itong dalawa. For the first time ko din naman narinig silang kumanta. Kasi itong dalawang to, mahiyain sila, ayaw nilang magkanta-kanta. Unlike me, kahit <laughs> ang pangit ng boses, kanta pa rin. Nga, natuwa naman ako guys na nakapunta sila ng, or nakarating sila dito ng safe. So, yun nga, no, ang ganap namin that day. And then, the next day, pumunta sila sa pinag-workan ko at kumain sila ng English breakfast. And after kong lumabas din ng work, ay naggrocery din kami para sa aming pagkain for that week.
Unsa ni si Madam.
So, ayan na nga si Madam.
<laughs> Tingin ka nga sa akin. Si Madam, sin ko to kay lang lang ko.
And then, yun nga, nag-take out na lang din kami ng fish and chips kasi para hindi na ako magluto. And then, gustong-gusto din nila tong fish and chips, lalo na si Angelica kasi never pa niya tong natikman. So, habang kami kumakain, dito kami kumakain sa sala kasi medyo mainit dito. Doon sa kusina kasi napakalamig. So, habang kumakain kami, ay nanonood din kami ng movie. So, yan na din yung isang bonding namin.
<laughs> Dun. Oh, welcome to England.
So, ito na nga yung kinabukasan ulit, no? Kasi ako may trabaho ako nung pagdating nila. So, wala masyadong ganap. So, the next day, naglakad-lakad din kami dito lang malapit sa aming bahay. So, kung mapapansin nyo, parang nasa Pilipinas lang talaga kami. Parang nasa probinsya kami. Kasi kung makita nyo, medyo maputik ang daan. So, napapansin nyo to sa mga old videos ko na dito kami ni Timothy naglalakad during lockdown and summer. So, dinala ko din sila dito. Sabi ko, dito ako naglakad-lakad kami ni Tim. So, maganda yung panahon kasi medyo malamig siya pero hindi siya maulan. And then, may sunshine din. Pero yun nga, malamig pa rin. So, makikita nyo to sa mga old videos ko tong farm. So, yun nga guys. Masarap yung simoy ng hangin, napaka-presko, and of course, the same time ay napakalamig din. So, yun nga ang ating video for today. So, sana ay manood kayo sa sunod naming videos. So, wala na, nawa na nga akong <laughs> nakakapagod mag voice over. So, oy, kayo na lang maka-adjust. <laughs> Bitaw. So, daghang salamat. Maraming salamat sa panonood. Until next time. So, see you again sa susunod na vlog. Bye!